Hello mga kaibigang oso, ako pa nga rin po ito, si Penny, at sa Pinas Vlog pa nga rin po tayo. Abay ngayon nga po ako'y tinrangkaso'y malapit na akong umuwi. Dahil nga po hindi na ako makaalis ng bahay ay sabi ko ho sa tatay ay kaunin ang nanay langan para siya na nga po muna ang pumunta dito nang kami naman po ay magkita. Ay may edad na nga rin ho ang aking lola kaya kailangan ay kakaunin at kita niyo naman po tungkod-tungkod na nga po siya pag naglalakad. Pag ako nga ho ay nauwi ng Pilipinas ay sila talaga ang priority ko na makita, makausap, makabanding. Ay di pumunta kami din ho sa bahay ng isa ko pang lola para nga po magkausap-usap kami. Abay, ang napakadami hong kwento ng aking nanay langan ay pakinggan niyo ho hanggang dulo.
Yung totoong pangit yung iba, hindi mukha ni Rose.
Eh ano? Eh ano nga?
Kaya, itina, kaya nga tinatanong ko sino nga, gari eh.
Ah, mukha ni Apyong.
Sino kamukha ko?
Tatandaan mo. Ay, ewan, pinakamaganda sa lahat ng apo.
Sino?
<laughs> Uy, huwag mo na totoong itanong.
Sino?
At baka magkamali ang ay sabi.
Bakit? Hindi!
<laughs> Ay, ikaw ginapasok pa, hindi na.
Sa sabihin mo. Hindi na.
Ay, anong trabaho mo?
Ang Lola, nung hindi na uwi, laging tanong kung kailan magbabakasyon si Rose.
Sa Japan.
Nung nakapagbakasyon, hindi pala kilala.
Ay, paano kaya lagi tinatanong? Ay, naghihintay na pa sa labubong.
Hmm.
Oh, yun.
Oh, nung isang daan.
Oh. Ay, ah, ay, huwag na.
<laughs>
<laughs>
Ay, oh. Di pa sa labubong din sa akin. Oh.
Sino?
Si kanino galing yan?
Luma na yan, Lola, talaga.
Ay, hindi. Ito kaka...
Kanino nga galing?
Hindi ko matanda kung sinong galing sa mga apo.
Sino nagbigay sa inyo niyan? At saka yung kwintas, sino nagbigay?
Oh, ito.
O, kanino yan?
Makasabay ito.
O ka, kanina, kanina ang chatina ngayon ay apo na.
Sa, saan galing?
<laughs> Ako, pasensya na kayo mga apo ko. At talagang masama ang natanda, no? Sa akin ito lang isang araw.
Kaila, oh, yan.
Ba, may kwintas.
Kanino galing yan?
Ah, si Christina nga ang magaling mamili noon. Naibili na rin ako may barong na ugay doon.
Pang kailan?
Ay, pampasko baka.
Pasuot bukas sa Nanay Joy.
Oh,
May
Kanino galing yan?
oh, may kwintas.
kwintas, may hikaw.
Naibili na rin ako.
Saan galing?
Na, naibili na rin ako ni Sila ng damit.
Ba, sa chisil.
Oh, kumpleto na.
Chatina!
Mali ka.
Ni Tina, ni Christina. <laughs> Nasabi ko si Sila. Ni Christina.
Nang humapon na nga ho ay ang nanay ay nagpahatid na nga, ay di ayan, pauwi na po siya.